Kahulugan ng balyena sa panaginip. Ang isang balyena ay sumisimbolo sa espiritual na bahagi ng iyong buhay at kamalayan sa kalayaan na mayroon ka. Ipinapakita rin nito na magkakaroon ka ng makabuluhang positibong sorpresa. Bukod sa nauugnay sa mga katangian, ang malaking mamal na ito ay tumutukoy sa espiritualidad at karunungan. Ang panaginip ng isang balyena ay nagdadala ng tanda ng katapangan at lakas sa buhay ng isang tao. Ang mga balyena ay isa sa pinakamalaking nilalang sa karagatan, kaya ang panaginip ng mga balyena ay kumakatawan sa dominasyon. Ang kahulugan ng panaginip ng isang balyena ay maaaring magpahiwatig na ang isang tao ay may pambihirang lakas at kakayahang malampasan ang mga problema. Bukod pa riyan, ang panaginip ng mga balyena ay maaari din maging simbolo ng kalayaan at pakikipagsapalaran. Lumalangoy ang mga balyena sa malawak na karagatan, kaya ang panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa pagnanais ng isang tao na tuklasin ang isang mas malawak na mundo at makalaya mula sa mga umiiral na limitasyon. Maaari itong ilarawan ng isang taong hinihimok na makipagsapalaran at maghanap ng mga bago at mapaghamong karanasan. Ang panaginip ng isang balyena ay nagpapakita na magkakaroon ka ng hindi inaasahang kagalakan kapag ang proteksyon na epekto ay tumawid sa iyong landas. Sa kabilang banda, ang panaginip ng isang balyena ay maaari din mangahulugan na ikaw ay nalulula sa isang bagay na nangyayari sa iyong buhay na nagpapagod sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang whale swimming. Kung sa isang panaginip ay nakakita ka ng isang balyena na lumalangoy, ipinapakita nito na nararanasan mo na ngayon ang isang sandali ng kalayaan at tinatamasa mo ito sa abot ng iyong makakaya. Nangangahulugan ito na talagang malaya kang maging iyong sarili at walang kalayaang mas mahusay kaysa dito. Ang panaginip ng paglangoy ng balyena ay maaari din mangahulugan na lumalapit ka sa iyong emosyonal na bahagi at sa makatuwid, mas mauunawaan mo ang mga kaganapan sa ibang paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting balyena. Ang panaginip ng puting balyena ay direktang nauugnay sa iyong panloob na sarili at lahat ng nangyayari ay nauugnay sa iyong sariling mga damdamin. Ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan ng kapayapaan, karunungan, komunikasyon, pamilya at ang relasyon na mayroon ka sa panloob na lakas, pisikal at emosyonal na pagpapagaling. Ang panaginip tungkol sa isang puting balyena ay nagpapakita na mayroon kang pambihirang emosyonal na kapanahunan bilang resulta ng mga taon ng naipon na karanasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul na balyena. Ang mga blue whale ay ang pinakamaraming species ng whale sa mundo na maaaring tumimbang ng halos 200 tonelada. Kapag nanaginip ka ng isang asul na balyena, ang iyong subconscious ay handang magpakita ng sukat ng iyong panloob na kalidad. Ang panaginip ng isang asul na balyena ay maaaring magpahiwatig na nagkamali ka sa isang punto at ang panaginip na ito ay isang babala na nagkakamali ka na pumipigil sa iyo mula sa iyong espiritual na panig. Kaya pag-isipang muli ang iyong mga aksyon at gawi. Kung napanaginipan mo ang asul na balyena, ito ay isang indikasyon na kailangan mong umatras. Dapat kilala mo ang mga tao sa paligid mo at ang mga taong malapit sa iyo. Isipin muli ang iyong mga kaibigan upang malaman kung sino ang tunay na mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na balyena. Ang panaginip ng isang itim na balyena ay nangangahulugan na magkakaroon ka ng higit na pananaw sa iyong emosyonal na mga aspeto. May mangyayari na magpapalubog sa iyong sarili, sa iyong mga damdamin at sa pamamagitan ng isang sandali ng pagmumuni-muni. Maglaan ng oras na ito para mas kilalanin ang iyong sarili. Ngunit mag-ingat sa mga detalye ng iyong mga panaginip. Kung ang balyena na lumilitaw ay hindi ganap na itim at may ilang puting bahagi, maaaring dahil ito ay may ibang kahulugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang balyena sa ilalim ng dagat. Ang panaginip ng isang balyena sa ilalim ng dagat ay nangangahulugan na malapit ka na makatanggap ng hindi inaasahang tulong. Ipinapahiwatig din ito na nabubuhay ka sa kalayaan at iyon ay isang magandang pakiramdam. Kung ang balyena ay tumaas sa ibabaw ng tubig, nangangahulugan iyon na nakakaranas ka ng isang sandali ng pagmumuni-muni sa sarili na nangangahulugang sinusubukan mong mas maunawaan kung ano ang nangyayari sa loob mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang balyena na na-stranded. Ang panaginip ng mga stranded whale ay isang senyales ng babala. Nangangahulugan ito na nawala ang iyong espiritual na bahagi at nalilito ka dahil hindi mo alam kung saan pupunta at kung paano ilalagay ang iyong sarili sa puntong ito ng iyong buhay. Kung napanaginipan mo ang isang balyena na napadpad sa dalampasigan, isipin mo ito bilang isang senyales na oras na para huminto at bigyan pansin ang mga bagay na nangyayari sa iyong paligid, ang iyong pang-araw-araw na buhay at kung ano ang nangyayari. Pag-isipang muli ang iyong mga aksyon at ibalik ang kontrol sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na balyena. Ang panaginip ng isang sanggol na balyena ay maaari magkaroon ng dalawang pangunahing kahulugan at ito ay lubhang kawili-wili. Ang isang maliit na balyena ay nagpapakita ng katalinuhan sa iyong bahagi o isang taong malapit sa iyo o ikaw ay nakikipag-ugnayan at nagulat.
Ang isa pang posibleng sentral na kahulugan ay pagiging ina. Kung nanaginip ka ng isang sanggol na balyena, maaaring nangangahulugan ito ng pagbubuntis at ito ay maaaring sa iyo o sa isang taong malapit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inaatake ng mga balyena. Ang panaginip tungkol sa pag-atake ng balyena ay maaaring mangahulugan na naniniwala ka sa isang bagay na napaka-positibo, ngunit hindi ganap. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na maaaring pinalaki mo ang ilang bagay o kahit na ito ay maaaring mangahulugan na alam mo na may isang bagay na hindi tama, ngunit tinatanggihan mo ang katotohanang iyon. Marahil ang iyong katigasan ng ulo sa pagnanais na kumbinsihin ang iyong sarili na ito ay isang magandang bagay ay kumakatawan sa iyong takot na masaktan sa harap ng ilang mahirap na sitwasyon. Sa makatuwid, may mga mungkahi para sa iyo na pag-isipang muli ang sitwasyong ito at tignan kung ito ay magagawa. Repasuhin kung anong pinakamahalaga sa iyong buhay at kung bakit napakahalaga sa iyo na ang masasamang bagay ay mabubuting bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumatalon na balyena. Kung nanaginip kang tumalon ng mga balyena, maghanda dahil may magagandang bagay doon. Maaaring may kaugnayan ito sa trabaho at negosyo. Maging handa para sa mga makabuluhang pagbabagong magaganap upang matamasa mo ang lahat ng tamang bagay na ginawa ng universo para sa iyo at palaging nagpapasalamat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na balyena. Ang panaginip ng isang patay na balyena ay malapit na nauugnay sa espiritualidad at panloob na lakas. Nangangahulugan ito na ganap kang nahiwalay sa iyong espiritualidad at napakalayo mo sa iyong panloob na katotohanan. Ang panaginip ay maaaring mangahulugan na sa isang punto, pinalaya mo ang iyong sarili mula sa iyong pangunahing layunin at sumuko ka sa isang bagay na gusto mo. Nangangahulugan din ito na sumuko ka sa iyong mga pangarap, hangarin o kahit na mga relasyon sa iba. Oras na para gumawa ng refleksyon, pag-isipang muli ang iyong mga aksyon at suriin ang iyong mga layunin. Muling kalkuhin ang ruta ng iyong buhay sa pangkalahatan at palibutan ang iyong sarili ng mga bagay at tao na nakikita mong tama para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humpback whale. Ang panaginip ng isang humpback whale ay nangangahulugan na ikaw ay medyo nakahiwalay ngayon, ngunit kailangan mong makitungo ng higit pa sa ibang mga tao. Kailangan mong maging mas palakaibigan, mag-alok at humingi ng tulong sa tuwing nararamdaman mo ang pangangailangan at ito ay napapalapit sa mga tao. Ang panaginip ng isang humpback whale ay nangangahulugan din na palalimin mo ang iyong mga kaalaman sa mundo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng oras bago ang pag-unawa ay dumarami. Ang tamang oras upang galugarin ang mga bagong larangan ng kadalubhasaan, mga kurso, mga bagong karanasan.
Samantalang kung makakita ka ng killer whale, ito ay medyo ibang kahulugan. Ang orca ay isang uri ng balyena na napakakaaya-aya kaya malawak itong ginagamit bilang pang-akit. Ang panaginip tungkol sa kanila ay maaari ring ipakita na mayroon kang ganitong nakakatawang aspeto.